This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ayun, magandang araw mga kapatid. Kumusta kayo? And bago tayo magsimula, just want to, teka lang, buksan ko dito, magpasalamat to those individual na mga members na nag-comment sa atin vlog. Meron dito sina Ana Vabida and taga San Juan po siya, Batangas. Ayan. Lucina Philippine Steak. Ganon din si Filipa and Maria Luisa Macuroy and Frank Nega na parating nakikinig sa atin. Alam ko lahat nito nakikinig talaga sa atin. And meron dito si Maria Luisa Kuno. Ayan. So ito yung mga individual na parating nakikinig at nagsusubaybay. Dito din si Angelita Lapina. Ayan, Juan Bida, Joanne Bidana. Ang ganon. So maraming salamat. Ganon din si Albert and Mali Baltar. At iba pa po na hindi ko po nabanggit. Maraming salamat po sa inyong mga comment. Ako po yung nagagalak at natutuwa. And kamusta nyo rin po ako sa inyong mga ward and stake. <laughs> Ayan. Ako po si Brother Dave. And welcome sa isa namang makabuluhang episode ng ating podcast. Itong araw na ito, nag-iisip ako kung anong pwede kong idagdag kasi tapos na yung Come Follow Me lesson. At sabi ko, siguro magandang topic to. So bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video para sa mas marami pa tayong maabot na puso. So ngayong araw na ito mga kapatid, isang tanong ang ating pagninilayan. Bakit nga ba gumagawa ang Diyos ng himala? Sa buhay ba natin, nakikita natin yung himala? Ano ba ang himala? Sa gitna ng mga pagsubok, sa panahon ng kawalan ng pag-asa, bakit may mga sandaling tila hindi maipaliwanag, pero punong-puno ng pag-asa? Sa 2 Nephi chapter 27 verse 23, sinabi ng Panginoon, sapagkat ako ang Diyos ng mga himala, at ipapakita ko sa mundo na ako ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Ganon din sa Lucas chapter 18 verse 27, sinabi ni Jesus, ang mga bagay na di kayang gawin ng tao ay kayang gawin ng Diyos.
At sa 1 chapter 11 verse 40, bago niya buhayin si Lazaro, hindi ba't sinabi ko sa iyo na kung ikaw ay maniniwala, makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? So sa tatlo pong verse na ating nabasa, mga kapatid, dito na makikita na yung himala ay hindi po nagbabago noon, ngayon magpakailanman. Ang Diyos po ay gumagawa ng himala sa ating buhay. Alam niyo po, para sa akin, ano, yung simpleng makagising tayo sa umaga, para sa akin himala po yun. Imagine natin, ano, yung heart natin, nagpa-pump siya ng ilang hundreds, no? Hindi ko alam kung anong ilang numbers yung pump niya, no, per minute. Pero makita natin kung gaano ka pinagpapala tayo ng Diyos na kung saan, what if huminto yung heart natin ng isang segundo lang or 30 seconds na mangyayari sa atin, di po ba? Yung brain natin. So sabi ko nga, it's like a God giving me a message na sinasabi na, bakit ka nagwo-worry? Kaya mo bang patubuin yung buhok mo? Kaya mo bang patakbuhin yung heart mo? Ibig sabihin ba, hindi natin alam kung kailan mag-give up yung sarili natin. Pero dahil sa grasya ng Diyos, nandito pa rin tayo. At para sa akin po, yun po yung himala. Yung malalanghap natin na sariwa yung hangin. Di po ba? Like, depende na sa atin yan kung mafe-feel natin pag pumunta tayo sa isang lugar. Alam niyo po, para sa akin, ano, pag tayo malungkot, at tayo'y, halimbawa, na-feel natin na parang alone tayo or stress, punta ka sa lugar na safe, na yung bang patag, just sit down early in the morning, langgapin mo yung sariwang hangin, maramdaman mo talaga na how great thou art, no? Para sa ating Ama sa Langit, kung gaano tayo pinagpapala ng Diyos. Nagsisimula po yan, paulit-ulit na sinasabi ko, sa ating mga choices sa buhay. Sa ating mga pagpili sa buhay, doon natin makikita yung mga blessings ng Diyos sa buhay natin, yung himala. Patibayin ang pananampalataya. No? Kailangan po natin na patibayin yung ating pananampalataya. The way I said na patibayin yung pananampalataya, ganito yung gawin natin. Minsan, ang daling sabihin pero mahirap siyang gawin. Pag-uwi ko sa bahay, actually meron akong delivery. Sabi ko sa wife ko, ay may delivery dyan sa bahay pero wala ka. Nagchat-chat ako, ano. Sabi niya, dito ako sa ano, kabila, sa kanyang ano, relatives. Hindi siya nagsabi. Sabi ko, uwi ka na, uwi ka doon kasi ano, yung delivery, ano, baka hindi na bumalik sa hapon. Yan.
Sumuwi siya, sabi niya, matagal pa ba yung delivery mo kasi yung mga bata, magla-lunch sa school, kailangan ko pang dalhan. So umuwi ako from work, umuwi ako para lang sa delivery. Naramdaman nyo rin ba yon o na-experience nyo ba yon mga kapatid? <laughs> Di ba? Pagdating sa delivery, talagang gagawin mo yung lahat para lang mo yung delivery, no? Pag-uwi ko sa bahay, nakapag-change na ako ng damit pambahay. Sabi niya, namatay yung ano niya, namatay yung lolo niya sa side ng mother niya. Then, iyak yung mga family. Yung lolo niya hindi pa miyembro. Yung nanay niya miyembro. Tatay niya, no? And doon ko nakita na ang buhay natin, hindi natin hawak. Doon ko nakita na minsan hindi natin alam yung buong storya. Para sa akin lang, uwi ka kasi kailangan, pero hindi ko alam, pumunta pala siya doon kasi namatay na yung lolo niya. Mga kapatid, minsan, yun yung buhay napakabilis. It's easy to say pananampalataya, pero pag ando ka na sa point na ikaw na yung namatayan, ikaw na yung may problema, minsan ang word na sinasabi mo, minsan challenge para sa'yo, di po ba? And dito natin makikita, mga kapatid, na it's a matter of practice, it's a matter of ginagawa natin siya para maramdaman natin yung mga sinasabi natin. Ipakita ang kapangyarihan ng Diyos. No, dito natin makikita baka tayo yung magiging himala sa ibang tao. Alam niyo po minsan pag nakaramdam tayo ng impression galing sa ating Diyos, na parang ang lakas ng impression na sinasabi na bumalik ka, tulungan mo yung taong to, or napaisip tayo sa taong yan na parang gusto natin kamustahin. Alam niyo minsan tayong ginagawa ng ating Ama sa Langit na divine intervention para makatulong sa iba. Di po ba? Naramdaman niyo rin po ba yon o na-experience niyo po ba yon na minsan parang yung Diyos kinakausap tayo na i-chat or i-text or i-communicate yung taong ito. And then nagpasalamat yung taong yun sa atin kasi nasabi niya na kundi dahil sa kanya, baka wala na yung taong yun, or nagpapasalamat siya dahil iniisip niya na someone na tumulong sa kanya. Minsan tayo ginagawa ng Diyos na maging miracle sa ibang tao. Ipadama natin ang kanyang awa at pag-ibig. Kasama po doon, pag mag-visit tayo, pag tumulong tayo, padama natin yung pag-ibig natin sa iba. Palakasin natin ang pag-asa ng kanyang mga anak. No? Tayo din yung maging inspirasyon para sa ibang tao.
Isang talinhaga na may kaugnayan sa himala ay ang kwento ng lalaking lumpo sa Bethesda na ating mababasa sa 1 chapter 5. Sa loob ng 38 na taon, siya ay naghihintay ng kagalingan. Ngunit sa isang araw, dumating si Jesus at sinabi, "Gusto mo bang gumaling?" At sa isang salita, siya ay tumayo at lumakad. Ang aral dito, ang himala ay hindi laging dumarating agad. Minsan ito ay hinihintay, pinaniniwalaan at pinaglalaban sa pananampalataya. Pero sa tamang oras ng Diyos ay kumikilos. Dito sa story na to na ating mababasa na yung 38 years old na lumpo sa 1 chapter 5, na kung saan ang tagal niyang hinantay, no? Nang dumating si Jesus, sabi ni Jesus sa kanya, "Gusto mo bang gumaling?" At isang salita, siya ay tumayo at lumakad. Sa buhay natin, ilang taon na tayo nag-aantay ng himala. Doon natin makikita yung ating pananampalataya. Sabi nga ni Jesus kay Thomas, "Thomas, naniniwala ka ba dahil nakita mo ko?" No? Kaya tinawag siyang Thomas, the doubting Thomas, yung Thomas na yung may doubt, may ano ba yung doubt sa Tagalog? Sa doubt, no? Yung pang sa amin tawag dyan, doubt din eh. <laughs> English yung ginagamit namin eh, no? Duha-duha, yon sa aming salita, sa Hiligaynon, sabi, ang tawag is duha-duha. Sa Tagalog naman is meron kang doubt. <laughs> Ano ba yung tawag doon? Doubt is, nasa isip ko eh, is something, hindi ko maano sa Tagalog eh, no? Parang may pangalawang thoughts, parang ganun. Basta. So, kailangan na buo yung loob natin. Di tulad ni Thomas na nag-doubt siya sa ating Panginoon. Alam ko ang hirap. Imagine natin 30, ilang years ba? 38 years na taon. Or 38 years, no? Na lumpo ka. Pero alam ko, di ba? Dinaanan siya ng Diyos. Pinuntahan siya ng Diyos at sinabi sa kanya, "Gusto mo bang gumaling?" At sa isang salita, siya ay tumayo at lumakad. Tagal niyang hinantay. Pero pinagaling siya ng Diyos. Sa ating buhay, hindi lang sakit sa pangangatawan, minsan problema sa financial, sa kahirapan, especially pag ganito tayo sa Pilipinas. Minsan problema sa pamilya, minsan problema natin sa sarili natin. Hindi natin alam kung ano na yung sitwasyon natin dahil sa naramdaman nating problema. No, ang bigat sa pakiramdam. Pero yung himala, darating siya. Ibigay natin sa ating Diyos, ibigay natin sa ating Ama sa Langit yung lahat ng load, lahat ng paghihirap na meron tayo.
Ang aral dito, sabi nga, himala ay hindi laging dumarating agad. Minsan ito ay hinihintay. Minsan matagal, minsan agad-agad, pero darating. Dapat naniniwala tayo at pinaglalaban natin sa pananampalataya. Hindi tayo nawawala ng pag-asa. Pero sa tamang oras, ang Diyos mismo, no, siya ay kikilos para sa atin. Sa modernong panahon, sa ating panahon ngayon, maaaring hindi na kasing dramatiko ang mga himala, gaya ng sa Biblia, kasi meron tayong doktor. Pero hindi ibig sabihin ay wala na sila. Hanapin ang himala sa simpleng bagay. Pagaling, kapatawaran, pagbabago ng puso. Alam niyo po yung pagpapatawad, isa din po yung himala. Imagine natin napatawad tayo. Ako, halimbawa ako napatawad ako ng isang tao na nagkamali ako ng maraming taon. Himala yun para sa akin. Ako din nagpatawad ako sa kapwa ko. Ito yung nagpapabago sa puso natin. Diba yung mighty change of heart? Noon ganito tayo pero bigla tayong nagbago. Nagsimula tayong muli. Nag-start tayo ng fresh. Manalangin ng may pananampalataya, hindi lang pag-asa. Bakit parating sinasabi yung pananampalataya? Kasi ito yung unang prinsipyo na tinuro sa atin ng ating Panginoon. No? Manampalataya ka. Ito yung mga bagay na hindi natin nakikita pero naniniwala tayo ng buong puso natin na totoo. Buong buhay ko hindi ko nakikita, hindi ko nakita yung Diyos. Pero nakita ko yung Diyos sa ibang tao. No? Paglilingkod nila. Para nakita ko siya sa pakiramdam. No? Para sa akin, kahit na hindi ko nakita yung Diyos, pero ramdam ko siya, na totoo siya. At nag-i-exist yung Diyos. Yung ating Ama sa Langit, nakikinig siya sa bawat mga hinaing natin. Bawat mga problema natin. Magpasalamat sa mga himala ng araw-araw. Kaligtasan, pag-ibig at kapayapaan. Sa buhay natin, kailangan nating magpasalamat. Na araw-araw gising pa rin tayo, patuloy sa buhay, na ayusin natin yung buhay natin. Dahan-dahan, maayos natin yung buhay natin tungo sa tunay na kaligayahan, hindi lang yung pansamantalang kaligayahan. Yung kaligtasan ay binigay sa atin na pribilehiyo. No? At pag tayo sumunod at tayo ay nagpakumbaba, tayo babalik sa Kanya. At yung pag-ibig at kapayapaan mararamdaman natin, hindi lang saglitan, kundi panghabang buhay. Tayo po maging instrumento ng himala para sa iba sa pamamagitan ng kabutihan at paglilingkod.
Si Brother Leo ay naaksidente at halos mawala ng buhay. Sa panalangin ng kanyang pamilya at mga kapatid sa simbahan, siya ay unti-unting gumaling. Ang mga doktor mismo ay nagsabing milagro ang kanyang pagaling. Alam niyo po yung priesthood blessing? Marami talagang mga mag-testify about yan. Kaya napakahalaga bilang miyembro or lalaki, priesthood sa bahay, mahalaga po na inspired sa ating mga kahinaan, talagang i-work out natin, mag-strive tayo, sumikap tayo na maging matino, maging righteous, maging worthy. Para po tayo, hindi lang sa ating sarili yun eh. Para tayo makapaglingkod sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay ng priesthood blessing. No, makita natin yung milagro sa buhay ng ating pamilya. Yung anak ko, pag nagkasakit, sabi ng wife ko, oh, i-bless mo na yung anak mo. Di po ba? Kasi may faith yung wife ko na sa pamamagitan ng priesthood blessing, gagaling yung isang tao beyond explanation. Di po ba? Ito yung binigay na regalo ng Diyos sa atin. Kaya po pag wala pa kayong priesthood sa bahay, may mga miyembro naman po sa simbahan na pwede silang i-contact, i-chat or i-text, tawagan kung may mga pangangailangan po kayo ng comfort blessing, blessing for the sick and afflicted. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na kagalingan, kundi sa pagbabalik ng pananampalataya ng kanyang pamilya. Ang himala ay naging daan ng pagbabalik loob. Mga kapatid, tandaan natin, ang Diyos ay gumagawa ng himala hindi para ipakita ang kanyang kapangyarihan, kundi para ipadama ang kanyang pag-ibig. Sa bawat himala, may mensahe. Hindi kita iiwan. Narito ako. Yun yung sabi ng ating Ama sa Langit. Hindi tayo iiwan. Narito ako. Hindi kita pababayaan. Mga kapatid, ako po si Brother Dave na nagsasabing ang himala ay hindi laging nakikita ng mata, pero palaging nararamdaman ng puso. Huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe at i-like. Hanggang sa susunod na episode, paalam at pagpalain kayo ng ating Ama sa Langit.